Si Director Nicolas Torre the third ng uh, Criminal Investigation and Detection Group. Kakasuhan po ang ilang individual ng cyber libel dahil umano sa pagpapakalat ng maling uh, impormasyon laban ho sa kanya. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero.
Inihayag ni Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third ang plano niyang magsampa ng kasong cyber libel mamamahayag na si Jay Sonza at sa isa pang vlogger dahil sa pagpapakalat umano ng mga ito ng maling impormasyon laban sa kanya. Ayon kay Torre, nakahanda na mga dokumento sa pagsasampa ng kaso at kinakailangan niya na lang itong dalhin sa Department of Justice. Una na kasing kumalat online ang post o litrato nagpapakita na tila nasa ospital si Torre at may sakit. Pero nilinaw ni Torre na wala itong katotohanan at pineke lang ang litrato o Photoshop. Ayon pa kay Torre, naapektuhan ng peking post na iyon ang pamilya niya pati na rin ang kanyang mga kaibigan at kakilala na nag-alala sa kanya at agad na nagpadala ng mensahe ng agarang paggaling.
I'm going to file cyber libel case against them kasi ang tinatamaan kasi ang pamilya ko eh. Dahil hindi lang sa personal kundi well, sa mga colleagues ko rin kasi hindi na tumigil aking cellphone, get well, get well, ano nangyari sa'yo, ano sakit mo? So it's really a foul, no? Si Jay Sonza at saka yung isang, nakalimutan ko yung isang uh, vlogger din na, uh, pero ang isang nakita ko unang-una nag-post doon si Jay Sonza.
Paglilinaw ni Torre, malakas at malusog siya ngayon at walang iniindang sakit. Nananawagan ito sa mga nagpapakalat pa ng maling impormasyon na hindi niya ito basta-basta na lang hahayaan. Sinabi niya rin na hindi uubra sa kanya ang mga rason na biro lamang ang mga ganoong maling impormasyon.
Eh hindi nila pwede sabihin na joke only. Mm. Kasi yun ang nangyayari eh. Joke only. Ang hilig, ang galing-galing mong salita. Pero pag tinanong mo na sa Kongreso, i-deny na. At pagkatapos, ang pinaka-worst niyan, sasabihin, eh, nag-joke only. Hindi pwedeng ganun. Bagong Pilipinas na eh. And uh, we have to really submit to the rule of law.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!